Yan na ang next phase ng Pasig River Esplanade. Doon gagawa ng ramp. Ayun, kinikinis yung gilid. Tingnan natin to. Nakakatakot nga lang tong mga bakod patusok. Natambayan din yan. Dahil nakatago. Patanggal na yung ibang mga basura. Yan na. Magandang araw po ulit sa inyo. Mag-update tayo ulit ng Pasig River Esplanade. Nasa ano tayo ngayon? Sa Magallanes Drive. Ayan. Sampayan yung Center Island. Tingnan natin. Wala, yung mga nakapark na mga bus. Ayan. Meron nang nakapwestong long arm na excavator. Ayan. Wala ito dati. Tingnan natin tong Manila Post Office. Ayan. Wala pang ginagawa ulit dito sa may labas. Ganito pa rin halos. Center Island. Wala naman mga basura. Dito naipon dati mga basura. Wala na. Napakaraming mga homeless dyan sa Liwasang Bonifacio. Yan. Hindi gumagana ngayon. Fountain. Walang naliligo. Walang naglalaba. Mapapaganda pa to ni Yorme. Ayan. Dito, wala. Yung mga ibang nagtitinda. Ayan. Wala uli yung mga nakasampay. Tingnan uli natin.
Tingnan natin to. Nakakatakot nga lang tong mga bakod, patusok. Ayun. May mga ano dun, mga lumang damit. Ayan. Sana malinis na rin to. Ayan, mga styro cups. Pero wala naman mga nakatambay ngayon. Paggabi, iba na. Pag sa umaga. Hindi, sa umaga rin meron. Ayan, may maliit na kalsada. Natambayan din yan. Dahil nakatago. Ito na, na natanggal na yung ibang mga basura. Yan na. Lumilinis na. Ayan. Meron pa. Yung gilid. Madadaanan ng mga turista. Ayan. Hindi pa nalilinis to. Gilid na gilid nga naman to, no? Ayan. Eh dito ang dami. Ang basura. Sigurado yan. Ginagawang CR. Tignan natin to. Ayun. Tutubig. Nga lang mga ano, no, mga barak sa mga manggagawa. Para mag-improve din. Maging ano, yung mga cubicle o yung mga container na bahay para mas maayos tingnan. Nagmumukha siyang ano eh, squatters area.
Ang laking excavator nito. Ay, wala pa rin yung mga handrails. Tingnan natin kung saan ilalagay ito mga to. Dito kaya. Ayan. Nawala yung mga water hyacinths ngayon. Napuno na to dati. Dito meron pang konting mga water hyacinths. Ayan. Konting basura. Ganun pa rin halos. So wala pa mga handrails. Dalawang span na lang. Yun, meron na. Yun. Baka doon gagawa ng ramp. Yun, kinikinis yung gilid. Konti pa. Ayan. Ayan. Di pa sila makapaglagay ng mga pilote dito papunta na MacArthur Bridge. Ayan. Wala pa rin. Di pa natin alam kung magiging ano pa rin to, kalsada pa rin tong Riverside Drive. Ayan. Nagtutubig talaga dito. Ayun. Kasya ang ano eh. Isa't kalahating ano eh. Isa't kalahating lanes. Ayan. Ito, July 12. Yan, wala halos mga water hyacinth. Medyo kulay green ang kulay ng tubig ng Ilog Pasig. Ginagawang Pasig River Esplanade. Yan na ang next phase ng Pasig River Esplanade. Halos wala namang nagbago. Ayan. Hindi pa nailalagay yung mga poste ng ilaw. Ayan.
Ubos. Mga water hyacinths. Pero dati dito ang dami. Wala na. Doon na lang sa may Escolta Pumping Station. Halos mapuno na to dati. Wala. Dito naman tayo sa kabila. Ayan. Meron nang nakapwestong long arm na excavator. Ayan. Wala ito dati. Ayan. Ayan pa rin mga ano, mga homeless. Pinakamarami talaga sa Maynila. Ayun. Wala naman mga tao doon sa monumento ni General Douglas MacArthur. Ayan. Ayan. Sampayan na. Ayan. Ano ba yung mga ano uli? Pinalang mga pilote. Ayan, meron na uli. Ang dami nito. Kabababa lang nung isa. Lipat nila yung mga beams. Ito ng tolda. Wala pang mga bagong nailagay. Ayan. Halos maabot na yung mga ano, mga pilote ng tubig. Ayan. Mga pile caps na lang ang nakalitaw. Mga basura. Ayan, may konting mga water hyacinth. Ayan.
Andun ang mga informal settlers. Hindi na sila makapag-swing dito sa ano, sa gitna. Mga pinagbawalan na. Ayun. Ayan. Ayan, maraming salamat po ulit sa panonood at pagsuporta sa aming channel. Ayan. Ang lalim ng tubig ngayon. Lumubog na yung mga base nitong mga poste ng LRT1. Hindi na kita.